Yeah, yeah, yeah. You gave me a chance, I would take it. It's a shot in the dark, but I'll make it.
Ito na po ang ating part two mga kaibigan. So, paliko na tayo doon ng street sa Lapu-Lapu yan, Mactan Cebu Airport, at dito naman papunta tong Consolacion, Cebu. Ito na po ang ating road trip part two. Kaya maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta mga kaibigan. At mainit din, mainit na tanghali ang ating road trip ngayon. Siguro kung hindi pa to aircon yung sinasakyan ko, ah, wala na, hindi talaga ako sasama. Kasi mainit, sobrang init kaibigan, no? Ang linaw ng langit, walang ulap kahit kaunti. At ito, ang madaanan natin yung mga kahoy dito, oh, medyo dilaw na yung color sa sobrang init. Kaya buti hindi masyado maraming sasakyan na dumaan kasi ang init. Kaya let's go mga kaibigan. All right. Road trip, road trip part two. Papunta na tayo, dito na tayo sa Paknaan, Mandaue City, Cebu. At dito medyo may tumawid na sasakyan kaya napahinto tayo kaibigan. At dito naman, let's go mga kaibigan. Shout out, shout out sa inyong lahat dyan na manonood. Maraming salamat sa panonood, patuloy na panonood nyo sa aking mga video. Kahit medyo magalaw, nandyan pa rin kayo. Kaya maraming salamat. God bless you all po. Papunta na tayong Cansaga Bridge, karugtong ng Mandaue at boundary ng Mandaue at saka Consolacion, Cebu. At dito na, dandahan mo lang yung driver kasi medyo nainitan na din yata yung ulo yan kasi yung driver na driver na kasama ko walang buhok sa ulo, kalbo. Kaya tingnan nyo, medyo traffic kasi may may mga sasakyan na pakaliwa. Oh, let's go mga kaibigan, ang linaw ng kalangitan, ang init. Ang oras natin ngayon is ala, alauna twenty. Nandito na po tayo sa Cansaga Bridge, karugtong ng Mandaue City at saka Consolacion. Yung kalahati nito Consolacion, yung kalahati Mandaue. Ito yung dadaanan ko palagi kapag mag road trip ako, biyahe papuntang work. Ito na po, medyo tingnan yung mga kalsada dito maganda, pero sa sa video lang yun. Kapag sa personal medyo may mga lubak. Hindi masyado maganda yung pagkatrabaho nito. Oh. Ah, ang linaw, ang init, ang linaw ng kalangitan kaibigan. Kaya shout out, shout out po. Road trip, road trip lang muna tayo kasi hindi tayo makapag-switch ng ibang vlog. Yung kita yung, yung mga van, yung mga shipyard. Shipyard ng Consolacion. Ang katabihan doon sa unahan, Consolacion International Port. Ano, kahit mainit ang panahon ngayon, marami pa rin nagbike. Uh, road trip yan sa sa tanghali ang tapat. Kaya let's go, let's go mga kaibigan. Shout out, shout out sa lahat. Road trip, road trip part two. At ito na, dito na tayo sa Consolacion. Tayud, Consolacion, Cebu. Sa Tayud na tayo mga kaibigan. Tingnan alam ang linaw ng kalangit daan. O, ang wala, walang masyadong sasakyan dumaan kasi sa sobrang init, at mayroon din ng palang na nagbike dito kahit tanghali. Dito lang tayo mga kaibigan. Maraming salamat sa nanonood. Nood lang po tayo, nood lang po kayo. Kahit kahit support lang. At maraming salamat, ang laki ng sasakyan. Ito yung driver na kasama ko, parang pinalakasan yung pagtakbo ng sasakyan. Oo. Ito yung palagi araw-araw kong dadaanan. Dadaanan ko dito araw-araw. Umaga at saka hapon. At ito, malapit na tayo sa pakaliwa tayo sa unahan. Kasi doon tayo dadaan sa Lubak-Lubak Road. At ito na, paliko na tayo sa Lubak-Lubak Road. Welcome to Lubak-Lubak Road. Part Part two, part two sa Lubak-Lubak Road. No? Ito, Lubak-Lubak Road, grabe. Mga lubak dito mga kaibigan. Kasi ang dumadaan dito mga sasakyan, ang malalaki, mga wing van, at saka van. Marami kasi ditong warehouse. Kaya Lubak-lubak, lubak-lubak road. Tinawag ko itong lubak-lubak road. Oops. Mayroon, tingnan mo. Ang laki ng sasakyan yung, oh, ang laki ng sasakyan kaya huminto tayo kasi maliit lang yung daanan dito. Hindi siya malaki, hindi siya malapad, maliit lang yung daanan. Kaya pag may malaking sasakyan, hinto muna. At let's go, let's go kaibigan. Ulis naman tayo. Let's go na tayo, let's go na ulit. Shout out, shout out po sa lahat. Maraming salamat sa suporta nga tunay mga kaibigan. At malapit na tayo sa malapit na tayo makalampas sa Lubak-Lubak Road. Oh, yun, Lubak-Lubak Road. Ito yung Lubak-Lubak Road, Road, Road. Yan. Sobra na andag ko mga lubak dito mga kaibigan. Kasi ang mga bibigat ng mga sasakyan ditong dumaan at maliit lang yung daan kasi barangay road to. Barangay road. At malapit na tayo makalampas sa lubak-lubak na road na yan. At so, eight minutes lang to mga kaibigan. eight minutes, eight minutes lang to yung video ko. Para pang medyo magkano yun sa W H natin. At sana makasahod na din tayo sa Y T kasi namonetize ako kaibigan. August twenty twenty-three hanggang ngayon hindi pa naman ako nakatikim ng sahod sa Y T. Sana makasahod na din ako na makatikim na. At lapit na tayo mga kaibigan. Puputulin ko na itong video na to, mga eight minutes lang to. Maraming maraming salamat po sa suporta. God bless po sa ating lahat. Salamat. Salamat kaibigan. Maraming salamat po sa support mga kaibigan. At hanggang dito na lang ang ating video. Bye-bye po. Salamat. Salamat mga kaibigan. Bye-bye. God bless sa lahat. Bye-bye.